Yan, imbag na malem sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. Andito tayo sa may, andito tayo ngayon sa may ano yung, ngayong araw. Andito tayo sa may Bauang La Union. Isang resort dito sa Bauang La Union, kakabsat, mga bunsoy. Nag-upload upload videos lang to. Itong itsura ng beach dito sa Bauang La Union. Actually, Bauang La Union. Andito tayo ngayon sa Seascape, Seascape Resort dito sa Bauang La Union. Yan, dami naliligo. Oh. Mamaya kasi high tide na yan. Diba? Ganda ng ano ng araw. Oh. Ah, sunset. Diba? Sunset pa yan, sunset. Yan. Dito tayo sa Bauang La Union. Black sand lang siya, kakabsat, pero okay naman. At least unlike sa, hindi gaya sa Puerto Galera, crowded, diba? Dito hindi naman. At least mas maganda nga, mas maganda nga ganito talaga maligo at hindi masyado crowded. Yan. Pero black sand siya, di ba? Yan. At least dito, pwede maligo. Yung Dolomite na pinagmamalaki nila, di pwede maligo. Wala pang kubeta. Di ba? Pagpapalit, pagpapalit ko pa naman ba naman itong mga ganitong lugar sa Dolomite? Di. Dito pa rin tayo, siyempre. Mga dagat sa probi-, sa probinsya. Sa maganda rito, sa maganda rito, kakabsat, mga bunsoy, nasa gitna ka na, mababaw pa. O yung pantay na pantay, yung pantay na pantay yung ano ng pagkakaano ng ano, hindi kagaya ng ibang dagat na may biglang lalim. Sa Puerto Galera may biglang lalim dun eh. Kala mo, kala mo straight na straight, di ba? Kala mo patag na patag yung dagat. Magugulat ka na lang konting atras mo, lumalalim, may undertow. Patay ka talaga ron kung di ka marunong mag ano. Ano? Sunset na, sunset. Sunset na, kakabsat, mga bunsoy. Sana nga, maano natin yung sunrise bukas eh. Plano ko talaga, kung may time bukas, puntahan ko talaga yung Casa del Sol, saka yung Casa, Casa del Mar. Baka abandon na, mga abandon na ano rito, na resort dito sa ano. Dito sa Bauang La Union. Dalawa yun eh. Parang yun nga yata yung bahay dun, no? Yung pula ang bubong. Pero parang bago pa naman, na-maintain. Actually, dun dapat kami. Doon sa maraming tao ron. Doon sana kami magbubook. Pero ano, nag- nag-isip si kuya ko, mahirap. Kasi may nagiinuman, may video okay. Di mo rin ma-enjoy yung ano mo. Yun, yung may mga tao ron. May nagbi-video okay, may nagiinuman na kanina. Mahirap na. Yeah.
Bauang La Union, nasa Bauang La Union tayo kakabsat, mga bunsoy. Siguro mga apat na oras layo nito sa Maynila. four to five hours siguro. Oo. Bukas nga daw may plano, magbabagyo daw kami. Oo, magpapaiwan ulit ako doon kahit dat. Pero sabi, paiwan ka pero balik ka rin after two days, sabi sa akin. Okay lang. Kasi may mga lakad pa yata kami. Sa June, sa June, mga middle of June, gano'n. Balik, balik, balik to Baguio na talaga ako. Ganda oh. Ganda ng sunset oh. Sunset sa Bauang Beach Resort. Sunset sa Bauang Beach Seaside Resort. Yan. Ganda rin oh. <coughs> Actually, mahirap pumunta ron. May mga lasing. May nagiinuman kasi ron eh. Ayaw ko pumunta ron. Bukas ng umaga. Uh, bukas ng umaga, anuhin natin yan. Pag walang tao. Mahirap na eh. Mamaya, pagtripan ako dun. You know, may mga nagiinuman dun. Mahirap. Dito, dito na lang tayo. Upload videos lang. Yan. Seascape. Seascape Resort. Bauang La Union. Tignan nyo, oh. Malayo yung, yung, tingnan nyo yung lalaki, oh. Mababaw. Tignan nyo, ano, mababaw pa rin, di ba? Pero nag-uumpisa na kasi mag high tide, eh. Mamaya, maya high tide na to. Kaya nga naligo na rin ako kanina. Alam ko kasi bukas high tide. Eh bukas pa-Baguio kami. eleven o'clock ang check out dito. Papabagyo na kami nun. Mm. Ganda, ang ganda rito sa Bauang La Union Resort. Tignan niyo, kulok, may kolokoy dito. May papakita ko sa inyo kakabsat mga bunsoy ha. May kolokoy dito. Nagpagawa siya ng bahay. <laughs> Sa buhangin. Sa buhangin, yung structure ng buhangin niya, yung bahay niya, inano niya sa buhangin, tingnan nangyari, nalaglag. Natumba yung bahay niya. Oh. Natumba actually yung bahay. Tanga naman nung, ang tanga naman nung nagpagawa. Ayun, oh. Na ano ng buhangin, hindi, hindi maganda yung pagkaka, ano niya nung ano. Yung, hindi maganda yung pagkakalagay niya ng pundasyon. Tingnan niyo, saan niya nilagay yung ano niya, yung, yung ano niya, yung bahay niya, saan niya pinagawa. Bumigay. <laughs> Resort. Saan niya nilagay yung resort niya, di ba? Siyempre, namuhunan din yan. Namuhunan din ng malaki yun eh. Tanga siya eh. Diba? Bakit niya kasi dito nilagay? Bakit niya siya, bakit niya siya kasi niya nilagay yung resort niya? Tingnan niyo.
Yan si mama ko, lakad-lakad sila ni baby. Lakad-lakad sila ng caregiver niya si baby. Mama, mama ko yan naglalakad kasama yung caregiver niya. Oo. Oo. Ligo ka na. Ha? Yung? Yung ano? Saan? Wala, dapat ni-report yung ano doon, sirain kubeta ron. Hindi nagpa-flush.
Kasi nandyan sila.
Eh, sabihan ko si Kuyang. Parang takot sila kay Kuyang.
Tingnan lang saglit sila.
Ha?
Swimming lang ako saglit.
Oo.
Nasaan na sila?
Ayun lang. Dito ka lang, ma.
Ano ba ito?
Ayun yung bahay doon, no? Natumba. Natumba.
Hindi, sige ikaw na. Ba't mo eh, ano kasi nakamaog ka eh.
Dito naman sila eh.
Ano ba yung ano ko, yung, yung inidoro doon, di nagpa-flush. Baka sa banyo namin.
Sino? Banyo niyo? Wala?
Ini-report na nga daw niya eh.
Sino?
Ah,
Yung inidoro doon sa ano natin, hindi nagpa-flush. Naglolo, maraming, marami ako nakitang ano eh.
ganda ng Huwag ka na magsalita, mga video, video.
Eh, paminsan lang niya inano.
Video mo lang.
Paminsan lang niya.
Burahin mo, pangit. Burahin mo kasi inidoro naman, inidoro naman narinig.
Yun ako eh.
Iulitin mo.
Wala.
Inidoro.
Ano ginagawa?
Buray mo, di inulit ko.
Ganda ng sunset, mother.
Ha?
Ganda ng sunset.
Yung sunset oh.
Papa G yung dalawa.
Sunset, sunset. Sunset dito sa Bauang La Union. Sa, sa beach. Tapat ng beach. Sunset Beach. Dito sa may Bauang La Union. Yan. Kakabsat mga bunso yan. <coughs> Yan oh, ganda. Yung bahay na sinasabi ko yan oh. Structure niya. Tingnan natin yung bahay oh. Ilipon ko lang to ah. Maring ah. Huwag iiwan si Lola. Dito lang ako. Ito yung bahay. Tingnan nyo kakabsat mga bunsoy. Tingnan nyo paano ginawa. <laughs> Diba? You know, tanga. Tanga nang gumawa nito. Tingnan nyo yung ginawa. <laughs> Bumigay, bumigay. Actually, bumigay yung ano talaga niya. Diba?
Mamayang gabi, pwede tayo mag-live. Hmm. Live tayo mamayang gabi, alas nuwebe ulit. You know, di ba? Kolokoy, di ba? <laughs> Bumigay yung ano, mismong pundasyon. Tinayo, bumigay, yun know. Tangka siya eh, di ba? Yan oh, bumigay. Sayang naman, di ba? Ang mahal siguro ng ginastos niya rito, di ba? Yan oh, bumigay. Sayang naman, di ba? Ayun, ah, naka, naka-tiles na pala, oh. Gago. <laughs> Naka-tiles pa, oh. Eh, naka-tiles pa, oh. Di ba? Bumigay. Yung resort niya, bumigay. Eh, naka-tiles pa, oh. Loko-loko. <laughs> Bukas ng umaga, live. Maglakad-lakad ulit tayo rito bukas ng umaga. Sa tabing dagat. Wala, wala. Nag-sunset na, bumaba na si Haring Araw. Bumaba na si Haring Araw, wala na. Yan. Ito, ang dami malalaking bato. Yan, oh. Yan, di ba? Nagtatanong-tanong nga ako rito, ba malamang puntahan natin yung ano bukas. Maaga dapat pumunta ron sa may Casa del, Casa del Sol, saka sa Casa del Mar. Mga abandoned na five-star resort dito sa La Union. Tanungin ko lang kung open pa ba, pwede pang pumunta. Kasi caretaker daw, may bantay naman daw. Pero medyo naghigpit yata. Yan, out na natin, kakabsat, mga bunsoy. Salamat, God bless. Mamaya magla-live tayo, mamayang gabi. Bye-bye, God bless.